Luto tayo ng ano, ginata, ginataang kamuting kahoy, bilanghoy.
Magluluto kami ng bilanghoy. Pahinga pa. Akin na ini.
Yun mga boss, uh, magluluto tayo ng ano, tanghalian uli natin. Uh, pata, lalagyan namin ng langka, tsaka buto ng ano, kadyos. Tapos maggagata na rin ako ng ano, kamuting kahoy na rin mga boss. Kaya abangan nyo lang yan mga idol. Daming bunga ng ano mga idol, oh, langka. Ito. Parang upo, mahaba. Ibang klaseng langka to mga boss, oh, mahaba siya. Ito na yung nabalatan natin, hihiwain na natin. Nahiwa na ni Kenwell yung pansasahog sa ano, pata.
Oh.
Ayan. Oh. Kaya abangan natin yan mga idol pag naluto.
Oh.
Kay papatikim sa atin ni Kenwell yung lutong ano ba?
Oh.
Ilonggo?
Lutong Ilonggo to. Oh.
Ayan, lutong Ilonggo raw. Kaya abang-abang lang tayo dyan mga idol.
Yung subok.
Oh, sa, malambot lang naman kasi yan.
Ha?
Malambot lang yan.
Kaya nga sabi ko, nako, pagtatawanan kayo sa
Luto tayo ng ano, ginataang kamuting kahoy tsaka pata na may ano, kadyos tsaka langka no, Kuya Noel.
Kadyos. Oh.
Uh, linagay na po.
<laughs>
Yung kadyos mga boss, oh, isasama rin yan dyan.
Oh.
Yung pata, pinakukuluan na. Ito naman, inaantay ko lang yung ano, nyug. Lalagyan natin ng gata.
Kamuting kahoy yan, guys.
O, kamuting kahoy. Tikman natin yung nung nakaraan mga boss, yung linuto namin lang ka, lutong Kapampangan naman yon.
Oh. Oh, ngayon.
Ngayon, lutong Ilonggo naman.
Oh. Langka.
Uh, tingnan natin. Eto na. Yan na nga yung sinasabi ko. Yung pata. Pinapalambot na.
Tinatawanan pa ni Johnny siguro.
Oo. Ni Boss Noel, nilagyan na ng ano,
Kaya ngayon, ang mga nag-aasawa ngayon, nasa thirty na.
Wala palang bitsin dito.
palaman. Meron.
Yun nga sabi ko nga, gayahin mo lang
Bawal daw eh.
Ay, hindi bawal.
si Laina.
Pero pwede ka
Laina.
O ngayon, nagbo-
maglagay din.
Kunti.
May,
nagbo-boyfriend na sila.
Kunti lang.
O dati wala.
may trabaho na.
Yeah.
Ang kadyos namin.
Ayan yung kadyos mga idol, oh. Linalagay na ni Boss. Sige.
Oo.
Sige, Boss. Yun.
Para lumambot.
Para lumambot na daw.
Sabay natin yan.
Okay.
Kadyos yan.
Kadyos.
Hindi yan ano. Baka green peas.
Kadyos, oh. Ah, hindi. Iba, no?
Iba pa.
Iba naman yun.
Iba yung green.
Pero parang magkamukha, ah.
Okay.
Okay.
Ka.
Aling alam ito?
Ah. Dami pala.
Oo. Meron dyan. Lalagyan.
Mamaya na.
May inihaw pa, may ano pa. Yan mga idol, kumuha rin si Kuya Eric ng ano, buko.
Singko oh.
Ayan si Idol Eric, oh. Kilala nyo naman yan mga idol, eh. Na, uh, nakasama ko na yan sa ano. Ayan, binubutasan na po. Hmm? Ano, bigay mo nga dun sa kanila. Oh. Tapos na. Oh.
Ayan o.
Bigyan muna natin sila ng buko. Ayan oh, si
Thank you guys. Oh.
Naka ano pa, naka...
Hmm. Ah, nung mag magpapasko, naging thirty-five. Nung Pasko,
Pambayad sa ano? Sa kabaho. Oo. Laki ng gastos nila eh.
pero pero yung buko nila eh.
Sa...
Butuan, Cagayan, di, Cagayan, Butuan, Davao.
Yung asawa mo, taga doon?
Sa ano, sa Davao.
Ay, iba pala yung pinaglaruan nyo. Yung Butuan, hinatid namin doon yung boss ko na assign doon.
Hmm.
Kaya kami naka... Iba kasi ang office ng Ah, doon sa may engineering. Retired na. Tapos ngayon, ano siya? Consultant. Yan sa office. Ang problema nun, Jeff?
May bumabara dyan sa ano?
Dapat kulkulin yung dyan sa ano.
Oo.
Marami na siguro ano, yung mantika, nabuo. Yan ang mga culprit dyan eh. Kasi hindi tinatapunan ng mantika. Oo. Nilalagyan sa isang kasi nag-ano yun eh, bubu, sisibo. Sisibo yun eh.
Kuha tayo ng tanglad mga idol, lalagyan natin dun sa ano, linagang ano, pata.
Teka mo sa ah. Um,
Mula nung na ano yung
Luto na mga boss, oh. Kakain na tayo.
pitpitin mo na lang, Jed.
Yung kamuting kahoy natin, sasandungin na ni Dabs yan, oh.
talaga.
Kain na tayo. Ah, kain na tayo.
Yun lang binibigay Kiko eh. Ito yung nakababad ko sa ano. Lahat tayo sabay-sabay.
Ayos na.
Masarap sabay-sabay.
Budol pa ito eh.
Budol Pike. Ay, nung nang, ano to, naglatag ako dyan, oh.
Mm. Mm.
Ang sabaw namin, tinulang native na manok.
Oh, sarap.
Ano yun? Oh, yan.
Mamimitas ulit tayo ng ano, dalandan, katatapos lang natin magtanghalian mga boss. Ito yung binili nating net sa Divisoria kasi linagyan ng net para yung mga manok hindi makalabas. Nakakalabas pa rin.
Baba, dapat anuhan to.
Nakakalabas pa rin yung mga aso.
Oo nga. Eh, sinisira. Kinagat po.
Ito kasi mga idol, para hindi lang pumunta yung mga manok dun sa kabila, kaya linagyan ng ano, net. Hanggang dun yan sa dulo. Ito yung ilog, oh. Psst! Eh!
Nandiyan sila sa kabila?
Si ano?
Kalabaw.
Hindi yung aso, si
Asan?
Nasa kabila yan.
to. Ayan oh.
Sino yun?
Naliligo?
Sino yun? Saan dadaan yung mga yan?
Naniningain eh.
Ha?
Naliligo sila, oh.
Saan dadaan yung mga yan?
Doon.
Di ba yan yung bibinaril?
Oo.
Oo.
Ito na yung ano dito kasi dapat mataniman na to eh.
Hindi na kasi pwedeng taniman ng kawayan kasi yung lupa niya pag gano'n na.
Mm.
Ay, hindi na pwede.
Oo, pag gano'n na eh.
Nakakatakot na nga pumunta dito, oh.
Yung may tumubo doon na ano, wala.
Oh. Saan?
Ayan, yan. Yung bago na yun.
Oh.
Hindi, isda hinahanap niyan eh.
Ibig sabihin, pagka mataas pala ang tubig, hanggang
Uy, ang, oh, naligo na oh.
umaabot pala yung tubig doon, ano?
Yun, nakapagpitas na tayo ng kaunti. Nandun na yung ibang mga idol oh. Ito may mga tira pa, sayang din naman kasi. Naglalaglaga na lang dyan sa puno oh. Nakakuha na dalandan? Nakakuha?
Kuya, balong pag namunga to?
Ando na. Ito yung ano, puno ng ano mga. Yun na nga mga idol, na, uh, napitas na natin yung mga tira-tirang dalandan dyan. Kaya doon sa mga subscriber ko, nagpapasalamat po ako sa inyo sa yon sa panonood nyo po lagi ng aking munting channel. Shoutout kay ano dyan, kay Christopher Salinas, shoutout sa iyo, kay Dudong, kay Icicle, shoutout sa iyo. Diyan yung mga subscriber ko dyan sa Intramuros. Kaya maraming salamat po sa panonood nyo po lagi ng aking munting channel mga boss.